Naririto po kami ngayon sa Hawla Beach, kung saan kami ay bumababa. Nakikita nyo sila rin. Abangan nyo to sa YouTube ha! Kunin nyo! Oo.
O, lahat ng ano natin.
Lahat-lahat. Ayan, pababa na po kami ng hawla. Medyo hindi pa maayos yung view, pero okay na siya.
Pakita mo nga kapare.
Uh, ayan po. Oh, oh. Ma Ma Mark, Mark. <laughs>
Madulas ha, madulas.
Madulas po. Kaya kita niya maputik.
Ako versus tatalbog ka dyan.
<laughs> Ayan. <clears throat> Ay, saan?
Putang na may ahas.
Gago ka. Ayun, may lubid, may lubid.
Ano sa labid mo? Ayun oh.
Ay, ala. Ayan, ang ganda po. Ayan. Ayun na mo, nakikita na, nakikita na namin yung mga ano, churbalu.
Ang bago na nagbibiro. Kala mo nagbibiro lang ako.
Ay, ano yun? Bundok. Ayan na. Ayan na. May mga lubid. Kasi matarik. Ingat, ingat. Rigor kaway. Clark, Clark.
Kuya, text na na lang namin oh.
Text ka na namin, kuya. Si kuya. Bait yan si kuya. Nag-picture kami sa usa kanina. Versi! Kaway.
Cellphone, muna lang ako ha. Cellphone!
Ayan po. Ayan po yung ano, view. Ang ganda-ganda dito.
Wala yung hagdan eh.
Ayan, oh.
Madulas ako dito.
<laughs>
Dito na lang.
Oh my God! Teka ha. Oo, oo, oo. Ayan! Ayan na! Ayan na! <laughs>
Wala bang bubog dito, kuya?
Oo nga eh. Ay, maganda doon, oh.
Dito lang kayo mag-ano. O yan, dyan, sumuot kayo dyan.
Tingnan nyo, pwedeng umupo doon, oh.
Ayun, upuan, pwede yan.
Ay, ayan na! <laughs> Sayang, hindi ko na videohan!
Ayan, yung mga upuan na yan, pwede yan, gamitin.
Oh, tara, tara, tara.
Marlon, kaway!
Kaya kayo ha, baka maligo pa kayo, punta sa malalim,
<laughs> Si Marlon. Oh, gusto gusto ko doon.
pag ano,
O, tara. Sige po, kuya.
Opo, thank you po, kuya.
Salamat, kuya.
You're the best.
Tara, gusto tayo, guys.
Kuya, mamaya na lang.
Ah.
What?
<laughs> Hanggang ngayon naghahanap ng gagamba. Yan, ang ganda ng ano, no. Ang ganda ng view, nakakainis. Umaambon po. Umaambon ngayon.
Aja! Aja na ikaw, aja Pepe!
<laughs> Turista, turista kasi siya.
Aja na ikaw, aja!
Ay, pababa po sila. Kaway, guys! <laughs>
Oh,